Malapit na palang eleksyon sa barangay. Marami na naman tayo makakasalubong na tao. Tapigla ka lang nginitian wow. kapag nakita ka sa daanan. Yung suplado at hindi mo malapitan yung may problema ka. Tapos ngayon, sila na yung unang maglalambing sa'yo at babatiin ka. Wow. Plastik ang ugali. Ah! Uh. Tatanong kayo kung ilang buntanti sa isang bahay. Pero nung panahon ng pandemic at ayuda, isang ayuda lang sa isang bahay. <laughs> Tapos kung mamalasin ka pa, wala ka pang makukuha na ayuda kapag kalaban mo pa ang tagalista. <laughs> Kaya vote wisely para hindi sayang ang boto natin. Aww. Tandaan nyo, sa ating boto, kasalalay ang panalo ng isang kandidato. Wow! Kung may magtatangka sa magbigay ng pera, sabihin mo, minimum 1,000. <laughs> Aba, sa bahala bilihin ngayon at bigas, hindi kasya yung 300. <laughs>